May kakamutin na naman tayo dahil may bumisita na naman dito sa studio natin. Sa kamay magpapatato at medyo masakit nga daw. Titignan natin kung matatapos tong session natin. Kalmado nga lang si Sir, parang hindi nasasaktan. Nice day ngayong araw. Tatuan pa din. Sa kamay nga naisipan ni Sir ipalagay yung bago niyang tattoo. Aahitan muna natin bago natin ilagay yung stencil dahil medyo may balahibo yung kamay ni Sir. Idikit na nga din natin tong stencil na gustong ipatato ni Sir. At ready na natin yung mga kailangan natin gamitin para maumpisa na natin kamutin yung kamay ni Sir na nangangate. Si Sir pala ay first timer na magpapatato at napili niya magpatato dito sa kamay. Ang napili nga niyang ipalagay ay kompas na may mapa. Sila Sir pala yung magkakasamang tatlo na pumunta dito sa studio. Si Sir pala ay driver ng truck, kaya kompas yung pinapatato niya para hindi siya maligaw. May kasama na nga ring mapa para malaman niya yung lugar na pupuntahan niya. Pag may deliver siya, dito na lang siya titingin at makikita na niya yung pin ng address ng pagdideliveran nila. Grabe! Dahil first time lang magpatato nila Sir at dito sila dinala sa studio natin. Si Sir din pala yung nakakakilala sa nakakakilala sa atin. Kaya dito sila ni-refer sa studio natin. Buti na nga lang din at kilala tayo ng kakilala ni Sir. Kasi kung hindi niya kakilala yung kakilala niya at hindi tayo kakilala ng nakakakilala sa atin, baka hindi kami magkakilala ng kakilala ng kakilala niya. Ang gulo, di ba? Ang importante, kakilala mo na ako. Tapos kakilala kita. Kapag may kakilala ka na hindi ako kakilala, kakilala ng kakilala mo, pakilala mo sa akin. Para magkakilala, tas kakilala mo na ako, tas magkakilala na kami. Tapos magkakilala na tayo.
Sheesh!
Alam nyo ba, dahil first time lang magpatato ni Sir dito sa kamay, talagang nainda ni Sir yung sakit na magpatato dito sa kamay. So sobrang sakit nga ay kala ni Sir ay hindi niya kayang tapusin. Mukhang kalmado lang si Sir pero talagang nasasaktan nga daw siya. Dahil alam naman talaga natin na medyo masakit talagang magpatato dito sa bandang kamay. At bukod pa doon, dahil first time nga lang din niya magpatato, talagang maiinda ni Sir yung magpatato dito sa kamay. Nahihirapan si Sir dahil nasasaktan siya. Tayo naman ay nahihirapan dahil hindi ganun kaputi yung braso ni Sir o yung kamay niya. Kaya yung solid black na ink natin ay hindi ganun umaangat dahil hindi ganun kaputian yung kamay ni Sir. Medyo mahihirapan tayong palabasin yung pinaka black ink dahil kahit solid black na yung ilagay natin na hindi rin siya nakikita ng sobrang black dahil sa tone ng balat ni Sir. Ang kailangan talaga dapat natin dito ay madaanan natin ng mga white ink para mas umangat yung black or solid ink na nilalagay natin dahil hindi siya masyadong napapansin o nakikita. Dito nga ay naglalagay na rin tayo ng shadow o gray wash gaya ng nasa reference. Dahil medyo nasasaktan nga si Sir, sinabihan kaagad natin siya, Sir, na kailangan natin to lagyan ng white ink. Hindi kasi natin pwedeng hindi lagyan ng white ink dahil nga medyo dark yung tone ng balat ni Sir, hindi umaangat yung solid black na nilagay natin. Kahit nga sobrang nasasaktan na si Sir, basta't sige nga lang daw, titiisin na nga lang daw ni Sir. Dahil nga sobrang nasasaktan na si Sir, mas lalong sobrang sakit na dahil lalagyan pa natin ng white ink. Obligado o kailangan talaga nating lagyan ng white ink kasi nga medyo dark yung tone ng balat. Ito yung kailangan para medyo maglight yung balat O yung balat na hindi natin nilagyan ng black ink. Ngayon ay dadaanan natin ng white ink para mas umangat pa yung Dahil nga hindi natin masyado makita yung design dahil nga sa tone ng balat ni Sir.
design.
Talagang sobrang tiniis nga to ni Sir para malagyan lang natin ng white ink. Kung mapapansin mo kasi yung solid black na nilagay natin na hindi mo talaga masyadong mapapansin na solid black. Pero kahit ganun pa man, natapos pa rin natin tong session natin. Kahit nga nasasaktan na si Sir na parang hindi naman nasasaktan. Dahil kung makikita naman natin sa video ay talagang kalmado lang si Sir. Ay na nga lang yung kinaya natin at kinalabasan sa ginawa nating tattoo kay Sir. Kaya para sa tattoo ni Sir, nice!